Nagsaing po tayo mga kapromdi ng malagkit. Ito po ay may gata at may konting asin. Para po sa ating uh, merienda na turon na malagkit. Malapit na po itong maluto. Patutuyuin ko lang. Maghihimay tayo ngayon mga kapromdi ng lumpia wrapper. Maselan po itong lumpia wrapper mga kapromdi, kaya dahan-dahan po yung pagpilas natin. Ito yung ating nagawa. Napilas na natin lahat. At ang susunod natin ay palaman na natin ito ng malagkit. Yung sinaing po natin kanina mga kapromdi. Lalagyan na rin natin ito ng asukal. Ganun lang po siya kadali. Ngayon po mga kapromdi, ito po yung ating malagkit. Medyo may konting tutong na siya. Ayan. At ibabalot na po natin ito. Lalagyan natin ng asukal. Ito yung ating lumpia wrapper. Mga kapromdi, so higpitan lang natin to. Ayan. Higpit na siya. Lagay natin dito. Ang bango nga po ng malagkit. Tapos parang tutong na siya. Ang sarap niyang papakin. Kahit ito kasing malagkit lang na wala ng ulam. Basta medyo tutong siya mga kapromdi. Ang sarap niyang papakin. Konti.
Hanguin na po natin mga kapromdi. At malutong na malutong na po. Lutong-lutong na rin po yung loob nito dahil sinaing natin yung malagkit. Ayan. Nanonood po sila ng ayan. Oh, lakas po ng kulog mga kapromdi. Ito po ay three P M na at magmimerienda na tayo. Ito na yung ating turon. Mm. Malinamnam po na matamis mga kapromdi. Sarap. Kung ako po yung pagpipilian mga kapromdi, mas gusto ko po ito kaysa sa palaman na saging. Bye mga kapromdi! Bye-bye!